Ayun, mga kabrad. May pagkapanong ganun pala. May dumating tayong bisita ngayon. Bossing, anong problema niyan?
Ayaw mag-ano, ayaw mag-stop sa likod.
Hindi raw namamatay yung stoplight sa likod.
Patayin ko muna, patayin ko muna yung ano.
Alin? Hindi, kahit patayin mo ang makina niyan, nandiyan pa rin yan.
Ah, yun nga.
Oo, kasi yung stoplight, hindi yan kasama sa susi. Kahit patay na susi, nandiyan pa rin yan. Ang problema nito, mga kabrad, ay ayaw mamatay yung stoplight switch, oh. Wala naman natapak ng preno, ayun pa rin, oh, nabuhay pa rin. Ngayon, papatayin ko. Kukuha muna ako ng patay mo sa.
Sige, sige.
Okay, ating chichikin. Ito na yan, bossing, oh. Nakita mo ito?
Ano?
Ayan, mga plastic-plastic na yan, oh. Naglaglagan, oh. Okay, oh.
Ayan pala yun.
Ayan, at ayan yung stopper ng ating stoplight switch. Nadurog na po yung plastic. Ayan, oh. Nadurog na. Kita mo ba?
Saan?
Ayan. Wala na pong pumipigil doon sa kanyang piston ng stoplight switch. Ayan, yan, yan. Sira na po yung ano, butas na. Kita nyo yung stopper, butas na, oh, ayan, oh. Ayan, oh, yung stopper ng piston ay butas na, nabasag na yung plastic. Yan. Yan. Pwede tayo maglagay dyan ng tornilyo. Lalagay na natin ang tornilyo. Ito yung pinaka-stopper niya, bossing. Pag tama dito ng piston, mamamatay na yan. Tingnan mo, isusuksok ko lang ito doon. Yan. Yan na. Oh, yan, namatay na, boss, no? Namatay na. Oh, tatapakan ko. Oh, tingnan mo, daw ka doon. Tapak.
Tapak po. Ayan.
Namatay na. Okay na, no?
Okay na po. Ay, meron pala rin ay, ano.
Kasi ano ba? Kalampag kasi ko sa ano, nangangalalay.
Kalampag. Yung kalampag langit-ngit at lugapok ay hindi para sa akin yung puti.
Ay,
Pang mekaniko, under chassis. Ako'y electrician lamang.
Shout out muna mga kabrad. First of all, shout out kay Maria and Orlando Pidos, shout out po. Kay Juanito de la Cruz ng Alicia Isabela, shout out. Kay Jose Pere Benedicto, shout out po. Kay John Legaspi Jr., shout out. Yan. Kay Renato Bernaldez at kay Bina, ayan, Bina at Karini ng Phase 5, Bagong Silang, Caloocan City. Shout out po sa inyo. Kay Frederick Centino, shout out po. Kay Arnel Malilin, ayan, shout out. Kay Orlando Carrion, shout out po. John Arnita from Delano, California, shout out po. Sa mga silent viewers ko, shout out po sa inyong lahat. Kay Raul Judan ng San Jose City, Nueva Ecija, shout out po.
Ayaw mga kabrad, tapos na tayo. Ilang araw mo ng problema yan, boss?
Kagabi lang. Gabi lang.
Ah, kagabi lang. Hindi.
Nalobat nga yung battery.
Malulubot talaga yan kasi hindi naman kasama sa susi yung wirings ng stoplight switch. Hindi kasama yan. Kaya ang hazard, hindi kasama yan sa susi. Preno, hindi yan. Busina, hindi kasama yan. Yan, nalubot na yung battery nila, boss. Hindi nyo napansin na nakailaw.
Hindi, tinawag lang sa akin sa parking.
Nabasag na kayo yung ano, nabasag na yung stopper niya. Plastic yun eh. Malutong na sa tagal. Ang nilalagay ko lang dyan, tornilyo.
Tornilyo.
Para pagbalik niya ng pedal,
Tatama pa rin.
tatama yung pinaka-piston niya, mamamatay yung ilaw sa ano. Diba? Ayaw mga kabrad, tips lang at kunting kaalaman. Ayaw mamatay ang stoplight switch. Tara nang hanapin doon <laughs> sa ilalim. Nababasag lang po yung stopper na plastic niya, kaya lagi nakailaw. Hindi namamatay yung ilaw. Paano yan? Tapos na tayo. Tips lang at kunting kaalaman. Thanks for watching!